At ngayon naman po mga kaaspo, papakita ko po sa inyo ang aking tanim na kalamansi na isang grafted at seedling. Tara po. Ito po mga kaaspo, yung aking itinanim na uh, kalamansi na grafted po siya. Nung mabili ko po ito sa nagagarden, ah, ganito pa lang po kalalaki yung bunga niya. Yan, nakita nyo po yan. Yan. Ah, after uh, three weeks po na nireplanting ko siya galing sa um, pagpapatubo ng ugat niya. Uh, sa ang karaniwang ginagamit ng mga nagagardening na plastic na itim. After may transplant ko po siya, na uh, transplanting po sa lupa, ayan po, three weeks po, after three weeks, ito na po kalalaki yung bunga niya. Ayan na po. Ayan. At uh, mayroon na rin pong bagong mga bulaklak po. Ayan, tingnan nyo po. Ayan. Ayan po, may mga bulaklak na rin po dito. Ayan. At ipapakita ko naman po sa inyo yung uh, seedling. Galing po siya sa buto. Ito naman po siya. Ayan. Galing po siya sa buto. Yan po ay uh, isang buwan na po nung itinanim ko po siya. Galing po doon sa pagpapatubo. Ayan. Uh, sa pagtatanim po ng kalamansi, pareho po namang maganda. Kasi ito pong galing seedlings ay medyo matagal ka nga lang mag-aantay ng bunga. Dalawa hanggang tatlong taon bago po siya magbubunga. Pero pag nagbunga naman po yan, ay mahaba naman po yung serbisyong bibigay niya sa atin pag siya namunga na, dahil galing po siya sa buto. Tubo po siya galing sa buto. Ah, ang kaibahan na po nung grafted, ang kaibahan po nitong grafted na kalamansi ay buwan lang po ang aantay natin. At uh, pwede na po siyang pakinabangan. Ayan na po. Siguro ito po ay mga isang buwan o dalawang buwan, uh, pwede na po yung pitasin at uh, ipiga sa ating paboritong sausawan na toyo. Ayan po. Ayan po yung pagkakaiba ng dalawa ng grafted at seedlings na kalamansi. Ayan. Pwede, pwede nyo po rin tanim to sa inyo. Kung mayroon po kayong maliit na space sa inyong bahay o kaya uh, mayroon kayong mga inaalaga ang halaman sa paso, pwede nyo po siyang itanim din sa paso. Ayan. Ayan po mga kaaspo. Ayan. Ayan po siya mga kaaspo. Uh, hanggang dito lang po muna ang aking video. Uh, kung nagustuhan nyo po ang aking video, uh, pakipindot na lang po yung button likes dyan at pakishare na rin po para mapanood din po ng iba. Salamat po.